Hi guys, um, magandang araw sa inyo lahat. Ito na naman pong muli ang inyong lingkod, si D I Y K K B Informative. At ngayon po ay uh, sisilip na naman tayo sa ating mga uh, pali-palibot, ano, kung ano yung nangyayari sa ating uh, inang bansang Pilipinas. Gaya nitong nababalitaan natin na may mga nahuhuling individual, ngunit uh, hindi ito nakakasuhan. Yun nga yan, no, yun ang problema. Bakit kaya? Yun ang mga katanungan natin. So again, uh, pagbati po at uh, sa ating mga kababayan mula Mindanao, Visayas at Luzon. At uh, gayon din naman sa aking mga viewers at aking mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa inyong abang lingkod D I Y K K B Informative. So uh, ating ano, ating pakinggan yung mga bali-balita ngayon ano. So ito po yung sinasabi nating Uh, may nahuhuli pero ang tagal naman kasuhan ano. Bakit kaya? So ituloy natin. Makinig tayo ng ating uh, yung mga bali-balita.
Advisor Michael Yang, nais ding uh, Porac, Pampanga, kung saan Cavite, Rizal, Laguna, Pampanga, Tarlac,
Mm. Mm. <clears throat> So pakinggan natin na uh,
Ecija at Batangas. Ayon sa PAGASA, localized
mm, may bagyo na naman ano. So hindi yun ating ano ang ating uh, tutunghayan ito.
nakaapekto at pagpapaulan ng habagat, lalo na sa extreme northern Luzon.
Ito.
Gustong patutukan ng isang senador sa pagdinig ng Senado ang Pogo Hub na Porac, Pampanga, kung saan wala pa raw ni isang nakakasuhan sa mga sangkot.
Mm.
Pati ang kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang, nais ding maimbestigahan sa Senado.
<clears throat>
Nakatutok si Mav Gonzales.
Yan.
Uh, Madam Chair.
Sa Martes ang huling pagdinig ng Senado ukol sa mga iligal na pogo. Sabi ni Senador Win Gatchalian, nais niyang tutukan naman ng Senado ang Porac Pogo Hub.
Mm.
Kung hindi nabibigyan ng ah, spotlight, hindi rin nafa-file yung kaso at tumatagal.
Okay.
Hindi isang kaso, wala pa na ifa-file dito sa mga personalidad.
Mm. Ayun. Yun. Yun, oh. Yung sabi ni ano ni Senator Win Gatchalian, no. Ah, uh, yun, uh, nag ano, kung hindi mabibigyan ng spotlight, kumbaga yung yung mga imbestigasyon nila sa Senado ano, eh hindi makakasuhan. Pero until now, uh, meron daw mga kaso-kaso o mga nahuhuli na wala pang uh, wala pang naisasampang uh, kaso ano. Pero ito si uh, Bambam Mayor Alice Guo, eh nakasuhan na raw at uh, nakakulong na raw sa ano sa Dito sa Crame. At uh, kung makalabas man siya doon, meron pang nag-aantay sa kanyang uh, uh, pagkakakulong doon sa uh, Senado. No? So anyway, tuloy natin.
uh, Porac uh, Pogo Hub.
Bagaman wala pang imbitasyon, gusto rin ng senador na imbestigahan si Tony Yang, kapatid ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang na naaresto sa N A I A noong gabi ng Huwebes.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Meron kasi isang uh, personality doon sa Bamban, si uh, Mister Khan.
Mm.
Meron siyang joint account with Tony Yang. At uh, malaki ang perang pumasok dito sa joint account, almost two billion pesos.
Mm. Wow.
Pag inad natin yung perang yan, swak yung seven billion pesos na ginamit para ipatayo yung Pogo Hub sa Bamban.
Mm.
Yun yung connection na nakikita ko. Hindi rin klaro pa ngayon kung saan nanggaling yung pera at uh, ano yung pinaggamitan ng pera.
Sa Senate hearing na ungkat ang koneksyon umano sa Pogo ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo.
Mm-hmm.
Nakakulong pa rin siya sa P N P Custodial Center at inaasahang ililipat sa Pasig City Jail bukas para sa kasong qualified trafficking. Kaya sabi ni Senador Risa Hontiveros, tuloy pa rin ang investigasyon kay Guo dahil sa kanyang non-bailable human trafficking charges.
Mm. Mm.
Kaya mananatili siyang nakakulong hanggat hindi napapatunayan sa korte na inosente siya. Padadaluhin din siya sa mga pagdinig ng Senado at Kamara dahil may contempt order pa rin siya.
Mm.
Ngayong linggo naman tatalakayin ng P N P C I D G at PAGCOR kung sino ang dating P N P chief na nagpatakas umano kay Guo at nasa payroll ng dating alkalde. Depende raw sa sasabihin ni PAGCOR Senior Vice President Raul Villanueva ang magiging direksyon ng investigasyon.
Kung wala naman talagang basihan, I think it is incumbent upon him to, to clear this issue, to be fair dito sa ating mga former Chief P N P. At uh, at the end of the day, kung meron din naman nga po na mga ebidensya, uh, kung isi-share niyang mga impormasyon at mag-validate tayo at meron, ay wala tayong sasantuhin dito. This concerns national security.
Mm.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, twenty-four oras.
Yun. Salamat uh, G M A uh, Integrated sa inyong uh, patuloy na pagbabalita upang malaman ng ating mga kababayan Pilipino dito sa ating ng bansang Pilipinas kung ano na nangyayari. Ano. So, ang issue dito, yun nga ano, yung Pogo. Ngayon, patuloy pa rin na investigasyon si sa Bamban Mayor, ano. So, okay naman yun. <clears throat> Uh, national security, di ba? National security, okay yun. <clears throat> Uh, Tapos tinututukan rin nila dito yung ano, yung isang uh, Chinese din na kapatid ng dating ano, ng dating uh, tauhan ng ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, nahuli nga raw di umano doon sa airport. Sa airport. So ayun, nahuli. De, kumbaga kung hinuli, ibig sabihin meron siyang kasalanan na uh, nagawa. Kaya nga hinuli siya, di ibig sabihin meron ng kasong ginagawa doon, no? Pero sinasabi naman ng isang senador na wala pa raw nakakasuhan, pero may hinuhuli. So ito nga yung mga, ano, eh, yung mga tanong natin eh. Bakit ganun? Okay naman nakikialam ang Senado uh, patungkol dyan dahil nga siyempre uh, <clears throat> ano yan eh, apektado yung national security natin. Maganda. Maraming salamat sa mga senador natin na tumututok sa mga bagay na yan. Ano. Uh, nagkaroon nga raw ng transfer ng two billion sa account nito, account niya, ganyan. So maganda naman. Pero ang tanong doon, nakatulong ba ito sa taong bayan? <laughs> Nakatulong ba ito? Samantalang ang dapat unahin o priority ng ating mga lawmaker ay yung trabaho ng bawat isang Pilipino. Para na sa ganun, meron naman kaming pang ano ba, pang uh, gastos ng pagkain sa aming pamilya tatlong beses ang araw. Diba? Okay na yon. Kaya nga lamang may trabaho, tapos kulang ang sweldo. Dahil nga ang inflation rate, ito yung ano, ito yung bilihin, ito yung sweldo ng taong bayan, no? Bawat isang uh, manggagawa, uri ng manggagawa. So hindi makaabot dito sa presyo ng bilihin. Sana yun ang ano, priority nila, ano. Hindi yung ano, hindi yung uh, okay lang, talagang kailangan yung ano, gawin, gampanan yung tungkulin patungkol dyan sa mga pogo-pogo na yan at yan nakakabahala na, no? So, ang problema, ito nga, ito yung na, nakikita kong hindi pa rin ginagawa ang priority, ano. Yung bang uh, kagaya nito, oh, babalita kami, maganda, good news, Nag- nagkaroon kami ng, uh, ng uh, panukalang batas upang nang sa gayon ay uh, tumaas ang sweldo ng ating uh, uri ng manggagawang Pilipino. At hindi pa doon nagtatapos yun. Ito, ang mga trabaho, mamili kayo kung saan kayo um, eksperto doon sa aming ilalabas ng mga trabaho. Di ba? Ganon. Kaya lang eh, parang ano yan oh, parang di natin malaman kung ano nangyayari, kung ano yung pinapriority nila. Sana mas priority nila yung ano, yung yung uh, trabaho ng bawat isang Pilipino. At siyempre may trabaho ka, kailangan may sapat na sweldo. Yun ang tutukan sana. Yun sana, kung ako lang, yun ang tututukan ko. Pagka ako ako'y isang lawmaker, yun ang tututukan ko. At uh, patungkol naman dyan sa mga mga hindi nag uh, ano, matagal ang kaso, di tanong nila, patawag nila yung ano, yung mga nakahuli o bakit hindi nyo um, yun ang imbestigahan nyo, bakit hindi nyo kinakasuhan, ano ba problema dyan? So magtanong kayo, para nang sa ganun, baka naman sila may problema dahil sumusunod sila sa konstitusyon, sa batas, kung paano ang flow ng uh, pag-aakusa uh, ng isang tao. Dahil alam nyo, alam naman natin yun eh. Uh, accused is um, uh, innocent until proven guilty beyond reasonable doubt. Alam natin yan.
So, yun ang ano eh. Pro-, eh, kumbaga, isa rin siguro sa priority yon, pero mas priority sana yung kapakanan ng bawat isang pamilya dito sa ating inang bansang Pilipinas. Gaya nga na sinasabi ko, trabaho. Trabaho. Yung trabaho ang inyong pagtuunan ng pansin. Mabigyan ng trabaho ang bawat isang mamamayang Pilipino. Sweldo. Sweldo. Kailangan ding may sapat na sweldo nang sa gayon, ma-, makaabot naman kami sa inflation rate. So, yung inflation rate dapat ang ating, uh, tutukan, priority. Priority talaga. Ay, dahil, di ba? So, kung tutu-, kung, kung gagawin yung priority, mga pogo-pogo hub yan, which is dapat lang naman, pero mas i-priority nyo yung, ano, yung kapakanan ng bawat isang mamamayang Pilipino na kumbaga, eh, naghihirap na nga kami. Wala nga kami makain sa bawat isang hapagkainan ng pamilya. So, kung bababa lang kayo dito sa ano sa, sa sinasabi nating laylayan ng lipunan, doon sa pinaka ano ba yung, uh, tinatawag nating, uh, salat sa swerte sa buhay. So, yun, yun ang una nating tulungan sana. Yun ay priority natin, yung ating, uh, mga kapwa Pilipino na salat sa swerte. Yun ang dapat natin tutukan, di ba? Kasi kung may trabaho ang bawat isang mamamayang Pilipino at ang, uh, sweldo ay sapat sa kanilang kakainin maghapon, o may pasobra pa, mas maganda, eh, papalakpak ang taong bayan, ano. Pero kung ganyan, ang babalita, nababalitaan natin, pinapriority nyo yung, yung mga individual na mga milyonaryo, bilyonaryo, na tama lang namang ating, uh, ipakulong, uh, akusahan kung merong kasalanan. Kaya lang ang priority nga, tuwi-tuwi na sinasabi ko, yung ang ano, yung trabaho, pagkain, at, uh, sapat na sweldo. Yun po, yun po ang hinahanap ng taong bayan. Hindi po yung mga, yung mga sinasabi nating pogo, pogo, pogo. Okay, sige, gawan nyo ng paraan yan para makulong na yung mga may sala. Pero, ang sa akin lang po, dapat po, yun ang unahin natin. Pero wala tayong naririnig na ano eh. Imbestigahan natin bakit ang baba ng sweldo ng, ano, ng bawat isang mamamayang Pilipino. Imbestigahan natin bakit nakokonti ang trabaho dito sa Pilipinas. Yun. Imbestigahan natin bakit nagtataasan yung bilihin na yan. Di ba? Yun ang, yun ang i-priority natin. Yun ang imbestigahan. Para nang sa ganun, makagawa kayo in aid of legislation. Palagi nyo sinasabi yan. O halimbawa, o, uh, tatanungin nyo, uh, D T I, bakit ang, nagtataasan yung, ano, yung, yung, uh, presyo ng uh, bilihin? O di patawag nyo, imbestigahan nyo. O kung may problema, kasi uh, Your Honor, kasi ganito eh, may problema sa ganitong batas, ganitong batas. O edi, yun ang in aid of legislation na matatawag natin. Kaya lang, no? Iba-iba yung ating nababalitaan eh.
So, yun. Doon muna tayo tutu- tumutok, short video lang ito. So, yun nga ang aking ano, ang aking opinion, comment at reaction na unahin natin yung sikmura ng bawat isang mamamayang Pilipino, hindi yung yung <laughs> yung nangyayari nga may uh, may trafficking, may ganun. Hindi yun ang ano eh, hindi yun ang inaantay ng taong bayan eh. Yung ano, yung sikmura namin. Yung sikmura namin, nakakainin namin kinabukasan. Kung ano yung kakainin namin, may kakainin ba kami kinabukasan? Wala, kasi wala akong trabaho. Ano gagawin ko? Mangungutang na lang kami sa tindahan na wala pa naman akong trabaho. So pag nagkatrabaho ko, yung pinagtrabahuhan ko, hindi pa sumasayad sa palad ko, eh may nakalaan na doon sa perang sinahod ko dahil pambayad doon sa tindahan. So, yun sana isipin natin. No? Isipin natin na yung sikmura ng bawat isang um, mamamayang Pilipino na naghihikaw sa buhay. So, sana naman po ay uh, priority nyo yun. Yung trabaho, presyo ng pagkain, sweldo ng manggagawa. Yun po, yun po ang priority natin sana, hindi yung secondary na lang yung pogo-pogo na yan. Anyo na yung ano, yung uh, anyo na yung korte, hukuman ang uh, mag-judge sa kanila. Kasi kahit maakusahan niya yan, eh yun nga ang sinasabi ng ano ng batas na ang akusado is uh, inosente. Innocent until proven proven guilty beyond reasonable doubt. So sana naman po unahin natin yung ano, yung uh, pagkain sa bawat hapagkainan, presyo ng bilihin, uh, trabaho ng bawat sa uri ng manggagawang Pilipino at yung sweldo, napaka-importante nun. At uh, pag ano, pag-isipan nyo rin kung paano nyo patatawag yung yung nagtataas ang inflation rate, bakit ganon? Di ba? So anyway, um, hanggang dito lang po ako guys at maraming maraming salamat po sa panonood nyo ng aking mumunting YouTube channel, D I Y K K B Informative. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. See you on my next vlog. God bless the Philippines. God bless each and every one of us. Pagpalain tayo ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Salamat po. Peace to everybody.